Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po tayo ngayon ng sarciado. Isdang mackerel nga po yung gagamitin natin. Ito na nga po siya mga Bosschief. Nilagyan ko na nga po siya ng asin. Gagamit din po tayo dito ng kamatis, bawang, sibuyas. Lalagyan ko nga po siya ng pechay para may gulay. At syempre yung itlog natin mga Bosschief. Tapos titimplahan po natin siya ng patis, asin at paminta. Simulan na nga po natin to mga Bosschief. Iprito na po natin tong isda. Ayan na nga mga Bosschief, magsimula na tayo magprito. Yun. Yun, nakapagprito na nga po tayo mga Bosschief. Gagawin na nga po natin yung ating sarciado mga Bosschief. Magpakulo nga lang po tayo ng tubig mga Bosschief. Ibablanch ko nga lang po saglit yung pechay. Ayan, pag medyo pakulo na nga po yung tubig natin mga Bosschief, ilagay muna natin itong pechay. Saglit lang po, ibababad lang natin siya ng mga 30 seconds. Ganyan po. Yan. Nakalimutan ko pala sabihin, pinatay ko na nga po pala yung apoy niyan mga Bosschief. And then tapos na nga po yung 30 seconds, kaya tatanggalin ko na nga po siya. Nagpainit na nga rin po tayo ng kawali ng paglulutuan natin. Nilagyan ko na nga rin po siya ng mantika mga Bosschief. Magsisimula na nga po tayo maggisa. Unahin na nga po natin yung sibuyas. Then sunod na po natin yung bawang. Yan, pag lumabas na po yung kanilang aroma, ilalagay na nga po natin yung kamatis. Dalawa po yan mga Bosschief. Mas maraming kamatis, mas masarap po yung sarciado.
Lutuin lang po muna natin yung kamatis hanggang sa kumatas siya ng kumatas mga Bosschief. Durug-durugin din po natin mga Bosschief. Yan mga Bosschief, durug na nga po yung kamatis natin. Kaya lalagyan ko na nga po siya ng isang tasang tubig. Then hintayin lang po muna natin kumulo mga Bosschief. Yan, pag kumukulo na nga po, lalagyan ko na nga po siya ng patis muna mga Bosschief. Siguro mga 2 kutsara po ito. Then paminta po. Isang kutsaritang paminta. At pagkatapos po niyan, tikman niyo po mga Bosschief kung okay na po ba sa inyo yung alat. Kung hindi pa po, pwede niyo pong timplahan pa ng asin. Yan mga Bosschief, okay na nga po sa akin yung alat niya, kaya hindi ko na nga po siya lalagyan ng asin. Hinintay ko lang po siyang kumulo, kaya ilalagay ko na nga po yung itlog. 3 piraso po yan mga Bosschief. Yan. Ito na nga po yung isda na pinirito natin mga Bosschief. Yun. Ito na nga po mga Bosschief. Nakatapos na naman ako ng pagluluto ng isang putahe namin ngayon. Kakain na nga po kami nitong kasama ko. Ganito nga po ako magluto ng sarciado mga Bosschief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video kong ito, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako. At kung bago ka pa lamang po na gustong matuto ng mga simpleng pagluluto sa bahay, nasa tamang channel po kayo. Salamat po ng marami sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi mga Bosschief. Kumain na rin po kayo dyan sa inyo.